Salamat sa ating studio audience. Ngayon, kausapin na natin ang hot na hot maglaro, ang matitigas, ang makikisig na Kapuso Boys, The Biceps Battalion. Led by actor Paul Salas. Paul, kamusta, Paul?
All good, Tito Dong.
Wow!
Thank you.
Teka, bago yan, eh, baka pwede i-flex nyo muna yung mga kasamahan nyo, yung mga masters ng Biceps Battalion.
Oh, yeah, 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 mga hunks, oh.
Oh, di ba?
Oh.
Paul, sino-sino ba makakasama mo?
Siyempre, una ko i-introduce ang ating uh, Chinito Hunk na talagang mapapa-wow ka, Dustin Yu. Pangalawa, ito, mas malambot pa sa giniling ito pagka gumiling. Ito na, Vince Crisostomo. Ito ang paniniwalaan ko na kryptonite nila eh. Ang ating teenage big boy Superman, Bruce Roeland. At Dingdong Dantes two point oh.
Ah, <laughs> Paul.
Love you.
Grabe, thanks guys. Um, good luck sa inyo. Ito, makakatapat ninyo. Eh, magkakaibigan na parating nagbabardagulan. Walang iba, kung hindi ang Beks Squad.
Yes!
Ang kanilang uh, team captain, comedian, host, T V vlogger, M C Muah. Welcome to Family Feud.
Yes, welcome po sa akin. Thank you so much. At syempre, mag-i-intro ako ng ano, pang, pang beauty queen. Good evening, mga kapuso. Nasa inyo pong harapan ang Diyosa ng Beks Squad. Ang kamukha at kawangis ang nagpatibok sa puso ni Mister Zoren Legaspi.
Sino?
Ang reyna ng sarap diva, the one and only Miss Carmina Villarroel.
Ah, sandali! Wala ko kontra. Naniniwala talaga ako, Carmina ka naman talaga eh.
Yes.
Carmina Cavite.
Carmona yun.
Ah, Carmona ba yun?
Carmona yun.
Nasa inyo pong harapan ang nagpatibok sa pihikang puso ng pambansang ab, si Boy Pandesal na si Jak Roberto. Ako po si Barbie.
Forteza.
Captain Barbie, yeah.
Good evening, mga kapuso! Ang babaeng nasa inyong harapan ay nag-iisang kawangis at kamukha Na isang Diyosa at nagpatibok sa puso ni Mister Dingdong Dantes.
huh? Huh? Uy!
Mula sa may guardian alien, oh Miss Marian Rivera.
Ay, ay, sandali lang po ah. Ding Dong, sandali. Pwede, wag, wag Marian, nakakahiya. Pwede, kung gusto mo ng Rivera, pwedeng Sergeant Rivera.
Yan!
Kasi nadaan ako dun sa kalsada, kamukha ng mukha mo, butas-butas.
Hindi, binabago ko na po, binabago ko na. Mula sa may guardian alien, Kiray Celis.
Ayan! Ayan!
Magandang gabi po mga kapuso. My name is Miss O, ang sex bomb mama ng Beks Squad.
Yes.
Na naniniwala sa kasabihang, mas pretty ako kay Lassie. Kaya naman bakit pa ako bibili ng Pampa Beauty?
Ay! Dong, kasi parang medyo mainit ngayon, di ba?
Klaseng init, di ba?
Yung heat index ang
Iba, ibang init.
Ibang klase.
taas-taas na, sobra.
Ito oh.
Pinagpapawisan ng lahat, lalong-lalo na yung mga kalaban namin, pinagpapawisan.
Grabe. Yung mga boys, oo.
Ay, buti na notice mo.
Oo. Ay, kasi baka pwede namin punasan lang ng tissue.
Ayan o, init na init.
Ay, okay, teka.
Init na init.
Oo, ako na. Kaya ko to. Kaya ko to. Ako na.
Kaya namin!
Kaya ko to.
Sasamahan ka namin! Kaya namin to.
Ah!
Taas mo yung kilikili mo. Taas mo yung kilikili mo.
Oh!
Taas mo yung kilikili mo.
Naku naman!
Sige lang, punasan niyo pa.
Oo nga. Alam, grabe magpawis si Paul. Pawis na pawis naman.
<laughs> Grabe, para-paraan. Okay, thank you very much.
Thank you, thank you.
Maraming salamat.
Thank you.
Good luck to our two teams.